Hello mga idol, isang napakagandang umaga mga idol. Nag-alisan natin yung uh, damo yung ating taniman dyan. Ito may ano, may taniman tayo dito sa may malapit lang sa may bahay. Yan mga idol, oh. May ano, alugbati. Tanim natin sa may gilid lang. Yan, mataas yan at may sa unahan may may ano yan mga idol, saba plant sa unahan. Medyo mataas-taas yun mga idol. At ito ito at ito ay ano, tawag dito is sweeties. Sweeties tawag sa amin mga idol. Alisan natin ang damo yung pananim idol. Kasi medyo marami ng damo. Kasi palagi tayo na sa trabaho. Gawin natin mag-exercise, magtanim ng ano, gulay. Ano mga idol, na buhay pa yung hindi pa gaano buhay yung ano, bago pang tanim. Ayan, ay inalisan natin ng damo idol. Ayan. Para hindi makaano sa ating may kamote tops idol. Yung buhay yung kamote tops natin. Yung sumisigaw ng manok. Yun. Ito. Meron din tayong taniman dito mga idol na eggplant. Yan. Eggplant. Yung ano, maliit na kubo. Ayan mga idol. Ano yan siya? Yung bahay ng manok or chicken. Alisan natin ang damo idol. Kasi medyo nakaporesyo na itong damo na eh. Damo na ito. Hmm, may itaas ang mga idol. Itaas na ito nito na kubo. Ah, bahay ng manukan, manok po ito yun mga idol. Tingnan mga idol. May mga manukan tayo dito sa loob. Yan. Maliliit pa yung ano, may painuman. May maliit na uh, manok mga idol. Eh, hindi natin binuksan yung ilaw kasi no, maaga pa. Kasurvive pa yun sila. Kasi may may mainit pa na ano, may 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 mainit pang panahon.
Yan mga idol. Meron tayong taniman dito na sa itaas. Ilagay lang sa ano idol. Ilagay lang sa sako. Yan, may alugbati at may chili plants. Yan mga idol, may chili plants yan. At meron din ano, meron ding uh, eggplant. Mga idol. Meron din tayong tanim dito mga idol na papaya. Medyo maliit pa. Yan, nakalagay lang yan sa sako mga idol. Yan ating ginagawa pa minsan-minsan. Mag-exercise tayo mga idol. Yan mga idol. Mayroon din tayong lemon grass. Unahan, tingnan mga idol. Mayroong lemon, lemon grass. Lemon grass mga idol. Yan. Yan mga idol. Lemon grass. Yan. Nakalagay rin yan sa sako mga idol. At dito, uh, kabila. Yan. May bunga na mga idol oh, na eggplant. Yung nakalagay yan sa sako mga idol. Yan, chili yan, oh. Chili. Nakalagay lang yan sa ano mga idol. Uh, plastic. Yan. Ito rin, nakalagay rin sa sako idol ng eggplant at yun, may bunga na mga idol. At may ano, may flower, may flower na yung ano, yung ating eggplant. Meron din tayong ano mga idol, flower dito sa maliit na, na plastic. Eh, tingnan mo mga idol. At dito sa kabila mga idol, meron tayong yan, nakalagay rin yun ito idol. Yung ating kamote tops nakalagay rin yan sa sako. Ito, yan. Doon sa itaas. Thank you for watching mga idol.